Nagsige na lang matud pa og absent sa klase ang apo ni Nanay Regina Torres nga usa ka grade eleven student. Nagalabad man gud ang ulo niini tungod dili makaya ang nabating kainit. Gani bisan siya, nabati ang kainit sa panahon, rason nga anaa kini karon nagpalandong sa Plaza General Santos.
Kuan, sige man gud ka absent tungod aning perting inita. Kung didto ka sa lugar namon, ma'am, murag gi magkiriw-kiriw ang adlaw. Di hindi siya kaagwanta.
Tungod sa extreme heat nga nabati karon sa GenSan, nanghinaot ang pipila ka ginikanan nga mapadayon na ang asynchronous class o distance learning hangtod sa umaabot nga bulan.
Para lang pod sa mga bata. At least iwas na lang pod sa mga mga sakit. Sobra ma, ma kuan jud mabation nimo sa kainit jud. The same time nga ang uban gani nga bisag hangin lang hapdos gani kay sa mata, maglabad gani imong ulo. How much na lang gani imong mga bata nga.
Mas maay pa siguro, ma'am, nga ipadayon na karon ang kaning distance learning. Oo, kay ugaling kung mag-open ang sa sunod nga tuig, pwede na siguro kay murag maagwanta naman siguro sa mga kabataan.
Kung health purposes man ang hisgutan, uyon usab niini ang estudyanteng si Hana Esparagosa. Tungod bisan siya, nagsigi ug labad ang ulo. Pasalamat na lang siya tungod ning simanaha, duna sila'y academic break.
Okey lang po kay <chuckles> nang yun nga, nang nakapagod din po kasi magpasok kasi mainit talaga.
Kahinumduman, Abril siyete ning tuiga, una nang nagpagawas og abiso ang Department of Education nga asynchronous class o distance learning usa ang setup sa klase adlawng Lunes, Abril otso. Kini aron hatagan og panahon ang learners nga tiwason ang mga pending assignment, project ug uban pang requirements sa tanang pampublikong tulunghaan. Gani sa pagkakaron wala pa usab abiso ang mga ahensya sa edukasyon kung hangtod kanus-a kini. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.